Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading, nag-message, okay, sa mga nagpaalaga, sa mga bumili ng bracelet. Okay, maraming salamat. Tayo ay nag-aayos ng mag-asawa or mga taong na-spell, yung boyfriend nyo, yung person nyo, yung asawa nyo na-spell. Kaya nating ayusin yan sa pamamagitan, syempre, ng paniniwalang malakas paniniwala ninyo dito. Okay? Okay, unahin natin ang person mo. Ang daming magulo. Ang daming sa puso niya or sa isip, ano? Magulo at parang hindi niya alam kung ano yung uunahin niya. Siguro yung person mo, ah, nalilito. Nalilito, pagod, okay? Ah, may nakikita ako parang laging aligaga ito, okay? Four of Wands. Oh. Wow, ha? Parang sa relasyon ninyo, on and off, pero parang sa'yo pa rin siya bumabalik. On and off kayo, pero bumabalik at bumabalik siya sa'yo. Ano? Ganun yung mga nasisense ko. Okay. Uh, maaaring nabablock mo siya, binablock ka niya, possible, pero nagkakaroon ng kaayusan. Kasi narealize niya minsan na talagang dala ng bugso ng damdamin or ikaw lang talaga yung mahal niya. Okay? Napipressure lang siguro ito. So, nasisense ko naman yung parang minsan na, nakakapagsalita ka sa kanya ng hindi niya gusto. Okay? May mga words na hindi po dapat. Okay? <clears throat> Oh. Lapitin natin ito sa tukso yung person mo. <clears throat> Yan ang Five of Wands and the Death. Okay. Three of Cups. Meron uh, Prince of Pentacles, si Four of Wands, the Magicians, and King of Pentacles. Sino to? King of Pentacles and the World. Oh. Okay. May kinalaman yung mga taong na-spell, okay? Kasama kayo dito, maring yung person mo, ang, ang, ang ganda ng samahan ninyo, biglang nagbago. Someone na strangers na nakilala niya, possible ito ay mahilig ito mag-online dating, makipag-chat, manood-nood ng kung ano-ano, tapos may message. Siguro mahilig din ito kumanta or magluto. Okay? May nakikita din ako parang may tattoo akong nakikita eh. Okay? Uh, Ace of Swords. Kung hindi po ito tattoo, mahilig siya mag-drawing. Okay? The Judgment and Ten of Cups. Okay.
Parang hindi siya nakokontento sa kung anong meron siya. Siya yung parang materialistic. Um, ano ba ang tawag sa isa? Meron yun eh. Uh, practical, pwede. Practical itong tao eh. Mataas ang pangarap ng person mo. Uh, sorry ha, tingin mo pa may pagkahambog siya. Okay? May energy siya ganon dahil sa taas ng pangarap niya, nagiging hambog na siya. Okay? Nagiging mayabang. At tingin ko, minsan ay mas natutulungan niya yung ibang tao kaysa sa'yo or yung family mo. Nagtatago ito. Okay? Ang daming red flag nakikita natin ngayon sa person mo. Ang daming, ang dami niyang kasalanan sa'yo. Ang dami niyang ginawa na hindi angkop, ano. Um, pero ito yung, ito yung ano eh, kagaya ng kanina, paulit-ulit on and off, pero bumabalik pa rin siya sa'yo. Okay? Siguro nagkaroon na ng time na sumuko ka na. Napapagod ka na. Pero nafe-feel ko parang ang bigat ng gising mo kapag wala na siya. Hinahanap mo yung presence niya. Hinahanap niya kung, kung long distance kayo, nakikita ko parang, nakikita ko na parang namimiss mo yung chat niya, yung message niya. Okay, yung magkatawagan kayo, yung okay kayo. Okay? Mukhang darating yung time sa mga nagsasama dito, bigla kayo naghiwalay. Sa mga matagal na nagsama, yung nag nagloko, kung kailan pa tumanda, nagloko. Darating yung time, may nasisense ako dito na magkakasakit ito at pagsisisihan niya talaga ang kanyang ginawa. I'm sorry ha, yun ang lumabas sa cards ninyo. Okay? Kung sa tingin mo na hindi mo, kung sa tingin mo na hindi na to dapat ipaglaban, itong tao na ito, nasa sayo pa rin yan. Okay? Pero kung mahal mo, willing kang ikaw mag-alaga sa kanya, lahat, eh, magpatawad tayo. Ganun lang po yun, mga madam ko. Pero kung desidido, desidido ka talagang iwan itong tao na ito, nasisense ko na nasa huli ang pagsisisi. Okay? Pero nakikita ko talaga may mangyayari na kung magkakasakit siya ay um, ikaw yung matatakbuhan niya, wala nang iba. Okay? Maring na-spoiled mo din to eh, kasi marunong ka madiskarte ka, for sure. Na-spoiled mo ito. Nakikita ko dito na Four of Swords and Nine of... Ayan. Pag kasi masyado yung Pangarap mo, pangarap niya sa buhay. Halimbawa, nagkakaroon siya ng girlfriend, tapos uh, nabibigyan siya ng material na bagay. Yan, dahil sa gusto niyang, gusto, halimbawa, gusto niya magka-iPhone, uh, hingi siya sa girlfriend niya. Alam mo yon, dahil sa mga gusto niyang sa material na bagay, nakakagawa siya ng mali. Okay, akala niya ganun kadali ang, ang magloko or mag-cheat. Cool, astig, yun. So, tingin ko paulit-ulit na ito eh. Okay. Um, possible din na binahay ka ng tao na ito. May nakikita akong ilaw. Hindi ko alam kung taga-Japan ka ba or basta Asian. Or hindi ko alam kung nakilala mo ito sa bar. Hindi ko naman sinasabi na nandoon ka nagtatrabaho. But siguro nandoon ka, pero yung iba sa inyo ay nakilala nyo siguro sa ganyang uh, lugar. Kaibigan, maring doon sa bahay nyo dito sa Pilipinas, nagkaroon ng inuman, nagkakilala kayo, yon. So, may involved dito yung mga alak, okay? Siguro nakilala mo siya in that situations na nakikipag-inuman kayo, yun. So, meron din ako nasisense dito about sa kaibigan, doon mo siya nakilala. Okay. So, yung iba, parang, ano to, sa dating apps yung iba eh. Okay? Dating apps. So, ingat-ingat pa rin kayo. Hindi ko alam kung nasa Middle East ka, pero may nasisense akong ganun. So, ano to yung Ten of Pentacles? Okay. Madiskarte talagang tao na ito eh. Siya yung taong parang hindi siya papayag na parang um, ganun na lang yung income niya or ganun na lang yung positions niya. Meron siyang, meron akong nakikita na parang, nak, meron akong nakikita na parang balak niya mag umalis, maglakbay. Possible na meron may meeting. May meeting siyang gagawin. Okay. Pwede rin. Meron siyang sinalihan na parang, di ko alam kung mahilig siya mag, ano to, fraternity, kind of fraternity, eagle, sample. Okay? Huwag kayong maano ha, baka mabash ako ng eagle. Uh, basta grupo. Possible may mga grupo-grupo siya mga kaibigan. Okay? Hindi naman masama ang mga ganyan. Kahit nga tau gamma, hindi sila masasama. Mababait po sila. Okay? Fraternity na kasamahan yan eh. Yan yung mga pagsasama na magkakapatiran. Yan ang sabi. Okay? Yung mga mason dyan, di ba? Malay mo mason yung person mo. Ikaw, mason ka. Okay? May mga grupong ganun eh. Kikita tayo dito. Five of Cups.
Magtatanong siya sa'yo kung, kung may chance pa ba. Okay. Five of Cups, Eight of Cups, and the Sun. Eight of Wands. Meron natang bibisita sa inyo or sa kanya. Meron siyang paglalakbay. May nakikita ako. At tingin ko, nasaktan ka nung umalis itong person mo. Nagkaroon siguro ng um, distance, lumayo, lumayas, nagkaroon kayo ng pag-aaway, or na-block kung long distance kayo, blinak ka niya, nasaktan ka talaga. Alam niyang nasasaktan ka. Hindi niya po sinasadya na masaktan ka. Okay? May mga tao po talagang ganun. Ayaw nilang masaktan kayo, kayo pero ginagawa nilang kamalian. Okay? May mga tao pong out of balance magdesisyon sa buhay nila. May mga ganun. Parang, parang akala nila cool yung may mga third party. Astig sila, okay? Ay, may nakita ko bigla. Meron nanonood dito sa akin na may third party. Mukhang third party ito yung ano mo, kadil mo. Okay? Possible na kabit mo ito. Okay? Nasasaktan din siya na mayroon kang asawa. Okay? Parang nandun yung love, naiinis din siya sa'yo eh. Siyempre, iisipin niya parang kasama mo yung asawa mo eh. So, yon. Um, pantay naman ako dito. Uh, sa mga may third party, hindi natin kasi sila pwedeng husgahan din. Hindi natin alam kung anong, nag, kung anong, kung, kung bakit sila napasok dyan. Okay? So, wala tayong karapatang mag, mag-judge, kundi yung Diyos na lang. Okay? Hayaan niyo yung Diyos ang magdesisyon sa kanila. Pero yung masamang kabit, masamang ano, yun, yun, yung parang salbahe, namamahiya, matapang, yun talagang hindi deserve ng mga ano, uh, trato or respeto. Yun ang mga hindi rin respeto. Yun ang ibig sabihin. <clears throat> Sorry. Okay? So, please, siguro bakit kaya, no? Kalkalin pa natin bakit siya nagkaroon ng ano. Six of Wands and Three of Wands and Two of Wands. Ace of Pentacles. Ah, nagkaroon kayo ng family, uh, ano, um, ano bang tawag dito? Mm, financial problem. Okay. Maring nasa ibang lugar ka, feeling mo may kinakasama yung person mo. Hindi lang to basta dating-dating eh. Possible na may tinatago yung person mo sa'yo. Okay? Uh, actually, sa, sa career naman, okay yung person mo. Maganda yung career niya. Aangat pa ito. Magaling kasi siya, matalino siya eh, madiskarte. Ikaw rin naman. Pareho kayong dalawa. Okay? Well, kung nasa lupa, nasa malayo po yung person mo, meron po siyang kinakasama. Okay? Baka may tinatago sa'yo. Magpa-reading po kayo para matapos yung mga hin-, uh, haka-haka nyo sa, sa isip. Okay? Dumako naman tayo sa inyo.
Dumako tayo. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Maawa po kayo. Kaawaan niyo po sila. Naway, kung ano po ang pinagdadaanan ng bawat lahat ngayon, ng nanonood ngayon sa akin, tulungan niyo po sila, Lord. Maawa po kayo. Malaki kasing cards na to. Tulungan niyo po sila, yung mga anak nila po, ay pagalingin kung may sakit. Ilayo niyo po sila sa mga masasamang tao mapanakit. Even itong tao na ito, ilayo niyo po sa kapahamakan. Temperance. Okay, yan yung energy mo ngayon. The Judgment. The Strength. Luha, iyak. Ay, nako. Okay. Iniisip mo masyado yung career or yung love. Okay, nakapokus ka. Masyado mong sinasaktan yung sarili mo. Pero may nasisense ako dito na parang unti-unti kang parang nauupos na kandila. Unti-unti kang napapagod. Paulit-ulit yung senaryo. Okay? Nawawala ng pag-asa. For sure, may mga dito iilan. Malamang umiiyak ka. Uh, this past two weeks, one week, may mga luhang lumabas sa'yo. Okay? Nawawalan ka ng pag-asa. Ito yung the Temperance, may pinag-iisipan kang paalis. Sa tingin ko, kung gusto mong umalis, umalis ka. Tingnan muna natin. Okay, pinag-iisipan mo pa rin ito. Pero malayo yung isip mo eh. Siya yung gusto mo eh. Yung happiness mo hindi mo nakukuha. Hindi mo nakikita kung saan ka masaya. Hindi mo na nakikita kung gaano ka kagaling. Okay? Ah, answer prayer din, ano? May nasisense ako dito kung ano man ang nawala sa'yo, meron ako nakikitang uh, ninety percent na positive. Okay? So, example, nagbenta ka ng bahay, nabenta mo yung bahay mo, tapos ang, naki- ang nakikita ko dito, meron siyang positive outcome. Maaaring pagsisimulan mo yan. Pwede rin na mag-retired ka, may makukuha ka. Okay, may inaasahan ka ba? Yung mga yung mga, ano ba to? Yung mga benepisyo, okay? Maaring possible may makuha ka, malaki-laki rin ito. Okay? Possible din na promotions, pagtaas, pag-angat, may makukuha ka. Uh, good, uh, ano siya, good news po ito. Okay? Wow. Oh. Okay. Kung ano man inaantay mo, kaperahan, boyfriend, or gusto mo ng love life, kung single ka ngayon, nanonood ka sa akin, nakita mo na. Makikita mo na. Itong year na ito, o itong bagong matapos yung taon na ito, magiging masaya ka. Okay? Uh, siguro mga two months, three months, makakatanggap po kayo ng magandang malaki-laking good news yan. Okay? Maganda po yan. Magkakaroon kayo ng konting salo-salo. Okay? Possible po na magpapaayos ka ng bahay. Maayos mo na yung bahay yan, magpapatayo ka.
Okay? Maganda po ito mga madam ko. Sobrang gandang lumalabas. Okay? Mm, may lakad. Tuloy mo yung lakad mo. Magbubukas ka ba ng business? Okay? Bago ka magbukas ng business, mas maganda po kumonsulta kayo sa akin. Kasi may mga mali pong posisyon, may mga hindi magandang araw, kaya po may calendar tayo. Sila po ay guide. May guide po ang ating calendar para alam ninyo kung kailan kayo maglabas ng pera at magpasok ng pera. Okay? So ano pa? Baka may makalimutan ako. Okay. Uh, maraming naiinggit sa work mo, no? Kinainggitan ka kasi magaling ka eh. Okay, may nakikita naman talaga ako dito na sobrang bigat ng nararamdaman mo sa person mo. Maring breadwinner ka. Lahat umaasa sa'yo. Nasisense ko ang bigat-bigat ng puso mo. Nahihirapan ka na. Minsan iniisip mo, kailan ba ako magpapahinga? Kailan ako, kailan ko mae-enjoy ang pinagpaguran ko? Grabe ang dami mong burden sa dinadala mo. Para kang ano eh, sino ba to si Nine of Wands? Ikaw yung parang wounded warrior. Diba? Lakasan mo yung loob mo. Alam kong pasuko ka na pero wag. Okay? May magandang plano sa'yo ang Diyos. Lahat ng paghihirap mo dyan, alam ko umiiyak ka ngayon, nararamdaman ko yung bigat ng puso mo, pagod na pagod ka na, halos wala kang naipon sa lahat ng paghihirap mo. Pero mga madam ko, maniwala kayo sa sarili ninyo. Huwag nyo kasing sobrang ubusin. Okay? Kahit paunti-unti. Halimbawa, yung sahod mo, katulong ka. Halimbawa, ilalagay natin. Um, meron kayong twenty thousand, twenty-three, mga ganon. Magpadala lang kayo ng enough. ten thousand, five thousand. Especially yung mga nag-aalaga sa mga anak ninyo, hindi nyo na sa kargo yon. Siguro kausapin nyo muna na yung sahod ko ito lang. Pagbalik ko, babawi ako sa inyo. Possible pong ganon. Pwede nyo naman bigyan ng negosyo na maliit para hindi na kayo magpadala ng monthly. Possible po, okay? Sa mga, may nakita akong nurse, naghihirap din. Hindi naman masyadong naghihirap. Pagod na pagod ka na. May nasisense ako sa'yo. Kailan ako, parang kailan ako, sa financial, may nanonood dito sa akin, walang problema eh. Love life talaga ang, ang target ninyo, ano? Kaya ka nandito sa tarot eh. Ang problema mo is love life. Okay? Pwede kitang tulungan kung ano man ang nararamdaman mo. Okay? Meron F A. May ligatang mag... Yeah, may, meron F A eh. May, may travel eh. Laging nagte-travel. Or parang basta may travel, mahilig kang mag-meeting, pinapadala ka ng boss mo, possible ganon, okay? Or nasa, ano ka, nasa trabaho kang may ilaw-ilaw. Ano ba yan? Mahilig mag-ilaw. Yung, yan, siguro mahilig ka mag-bar, possible. May bar ka, owner ka, yan. Ah, kape, yan. May kapehan ka, may shakes ka, may juicean ka, may karinderya ka. Yan, nakikita kita. Meron din sa mga palengke, hello sa inyo.
Yan. Ang galing. Meron din sa salon. Yan. Possible nagmamanicure ka, makaka, <laughs> makaka-client ka ngayon ng ako. Uh, maayos. Okay? Sorry, may nab- nabubulol ako kasi meron akong singaw eh. Yan. Mahilig kasi magkape. <laughs> Okay. So, yan. Maaring sa salon ka, madiskarte ka eh. Bilib ako sa'yo, huwag kang sumuko. Okay? Kaya mo yan. Kaya mo yan. May mga bills na nagpapabigat sa'yo ngayon. Na, nararamdaman ko po yun. Pero kaya yan. Makakalagpos ka pa rin. Alhamdulillah. Thank you sa lahat. Sabihin mo, thank you sa lahat, Lord, na binigay mong uh, blessing sa amin. Kahit papaano nakakabayad kami ng mga utang namin, bills. Say thank you. Paggising nyo pa lang, salamat. Kasi yung mga angels, mas gusto-gusto nila talaga nagpapasalamat kayo. Kasi never po kayong pinabayaan. Okay? Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Okay? Maraming salamat po mga love ko, mga ano ko, mga boss ko. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Uh, ito po ang aking Facebook account. Pwede po kayong mag-message dito ngayon. Hindi ko alam kung nasa Europe ka eh, pero nakikita talaga kita. Gusto mong lumapit sa akin. Meron din sa Asian. Meron din naman dito sa Pilipinas. Sinaantay mo lang siguro makaano ka. Maka ipon-ipon ng konti. Yes, nakikita po kita mga madam ko. So, ito po yung aking Facebook account. Yan, ano ba yan? Yan, Miley Tarot. Blurred. Teka lang. Ayusin natin. nine point nine na tayo. Okay? In-upload po yan ng August three. Uh, meron siyang react seven hundred fifty-six. Meron po siyang ninety comment. Yan po ang aking cover. Okay. Huwag po kayong mag-message sa lahat ng ano ko ha. Dito lang po talaga kayo mag-message sa account na to. Kasi okay po siya. Cover, in-upload po yan ng June four. Uh, four hundred sixty-seven, excuse me. Ng react to seventy-five comments ang sa cover. Okay? Ito po, pang emergency purpose lang po ito kapag nasira si Miley Tarot. Naintindihan? Minsan po nai-restricted ako ni, ni Messenger kasi puno. Sobrang puno ni si Messenger. So, kailangan namin mag-delete. Okay? Uh, mer- pang emergency po ito. Hindi ko kayo papansinin kung okay naman si Miley Tarot. Naintindihan? Mag-message lang kayo kung sira ang may Messenger ni Miley Tarot. Pero, lahat po ay dito po. Meron po akong dalawang account. Backup only po yun. Okay? Meron tayong babasahin na nagpadala sa atin ng message. Hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng tulong mo. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo. Hindi ko po yan kayang, uh, ano to? Hindi ko po kayang, Ano to? Meron kasing mali spelling. Okay, skip natin yun. Mm. Habang, habang nagme-message po ako, talagang tumutulo po yung luha ko, ma'am. Ganito pala yung feelings kapag, kapag nakaramdam na ako ng kaginhawaan. Excited po ako mag-chat sa'yo, ma'am. Alam ko pong busy ka, pero sana mabasa mo ang message ko. Answer prayer po ako, ma'am. Maraming maraming salamat. Ako lang kasi ang inaasahan sa pamilya ko. Even yung mga kapatid ko po, ma'am. Lahat po ay pinaalaga ko po sa'yo. Naging okay po sila ng paunti-unti. Hindi man po ganun kabilis, pero umaasa po ako, ma'am. Alam ko pong may awa ang Diyos. Pero so far po ngayon, ma'am, positive po lahat. May trabaho po silang lahat. At yung dalawa po, ma'am, ay nakuha ko na. Nandito na po sila. Maraming maraming salamat, ma'am. Makagagaan na po ako sa mga gastusin. Meron na pong tutulong sa akin. Gusto ko po bago mawala ang aking magulang ay makabigay po ako sa kanila ng kaginhawaan bago ako mag-asawa. At doon naman po sa aking person, ma'am, talagang bumalik po talaga siya sa akin. Maraming salamat, ma'am, sa pagtulong talaga sa akin. Akala ko nga po ay talagang hindi na kami. Sa dami na po ng na, ano to, sa dami na po ng nalapitan ko, talagang ikaw lang po talaga ang nakita kong nag-effect. Pero kagaya ng sabi mo, hindi po kayo Diyos. Kung ano man po ang ka- kalalabasan ng gagawin natin, ay dapat pong tanggapin. Maraming maraming salamat, ma'am. Lubos po ako nagpapasalamat sa kaprangkahan mo kasi talagang tunay na prangka kang tao. Maraming salamat talaga, ma'am. Sana'y manatili kang ganyan, huwag kang magbago. Mahal ka namin, ma'am. At yung mga taong nagbibigay sa'yo ng stress, huwag mo na lang po yung pansinin. Kami po, dito po kayo mag-focus sa mga taong naniniwala sa'yo. Yes, ma'am. Makakaasa po kayo. Huwag po kayo mag-alala. Hindi naman po ako nagpapa-apekto sa kanila. Okay? Um, talagang mataray ako kung bobo-bobo ka mag-message sa akin. Yes. Uh, prangka po akong tao. Uh, kung mag, mag, kung mag-reading tayo, ayaw mo ang reading ko, eh, wala tayong dapat pag-usapan. Okay? Gusto ko kasi, yung mga tinutulungan ko kasi, yung mga mat- matapang silang ipaglaban ang person nila. Okay? Anyway, uh, ano lang sa mga magpapareading sa akin, uh, warning lang sa mga, or advice lang, yeah, advice para sa magpapareading sa akin. Kung hindi nyo na mahal yung person ninyo, wag na kayong magpa-reading. Kasi sayang lang ang ibabayad ninyo. Kung sa tingin mong, pero kung kailangan mo talaga ng advice, clarifications, pwede naman. Pero kung ayaw mo na talagang ayusin yung person mo, yon. Kasi ang tinutulungan ko yung mga may nanggigigil talagang ipaglaban ng person nila. Okay? Sila po yung mga tinutulungan ko talaga, yung mga palaban. Okay? Hindi sila nagpapa, hindi sila, kumbaga, malakas yung aura, malakas yung uh, faith na magkaroon ng uh, positive outcome. Okay? Pero kung, ma'am, ayoko na kasing bumalik sa kanya eh, ganon. So, wag na. Okay? O, sige. Pero kung mahal yung person niya, tutulungan ko kayo. Okay? Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Bye-bye.